Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Binibining Marialyn B. Saavedra mula sa BA Filipino 4. Ngayong araw ay samahan niyo akong tuklasin ang tamang pagbigkas o wastong paraan at punto ng artikulasyon ng mga patinig at katinig. Pero bago natin yan simulan, tuklasin muna natin ang paksang
Ponolohiya. Ano nga ba ang ponolohiya? So ang ponolohiya o palatunugan ay isang sangay ng lingwistika na nag-aaral ng mga tunog o ponema ng isang wika. At hindi maipagkakaila na ito ang ating ginagamit sa pagsasalita.
Ang pagsasalita ay mayroong tatlong mahahalagang salik. Una na rito ay ang
enerhiya. So ang enerhiya ay ang nalilikhang presyon o pressure ng mga papalabas na hininga galing sa baga.
Pangalawa naman ay ang
artikulador. Ito naman ang nagpapakatal sa mga babagtenga ng pantinig.
At ang pangatlo ay ang
resonador. Ang nagmomodipika ng tunog, ang bibig at guwang ng ilong ang itinuturing na resonador.
Sa bibig naman ng tao, may mga mahalagang bahagi sa pagbigkas ng mga tunog. Ang mga ito ay ang dila at panga, ngipin at labi, matigas na ngalangala at malambot na ngalangala. Ngayon ay tatalakayin na natin kung ano nga ba ang wastong paraan at punto ng artikulasyon ng mga ponemang katinig at patinig base sa phonemic chart. Uunahin muna natin ang punto ng artikulasyon ng mga ponemang katinig.
Ang punto ng artikulasyon ay naglalarawan kung saang bahagi ng bibig naisasagawa ang pagbigkas ng mga ponema.
Sa punto ng artikulasyon, mayroon itong pitong bahagi. Ang mga ito ay ang panlabi, panlabi-pangipin, pangipin, panggilagid, pangalangala, panlalamunan, at ang impit. Halina't isa-isahin natin ang mga ito.
Una ay ang panlabi o bilabial. Ito ay nangangahulugang ang ibabang labi ay dumidikit sa labing itaas.
Narito ang mga halimbawa ng punto ng artikulasyong panlabi. Letrang P, B, at M. Letrang P. P.
P, P, parol. Letrang B, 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 bahay. Letrang M, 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 mesa. Mapapansin natin na ang labing ibaba ay dumidikit sa labing itaas.
Ang kasunod naman ay ang panlabi pangipin o labiodental. Masasabing panlabi pangipin kapag dumidiit ang ibabang labi sa mga itaas ng ngipin.
Narito ang mga halimbawa. Letrang F at V. Letrang F, fax. Letrang V, Venus.
Ang kasunod naman ay ang pangipin o dental. Masasabing punto ng artikulasyong pangipin kapag ang dulong dila ay dumidiit sa loob ng mga ngipin sa bahaging itaas.
Narito ang mga halimbawa ng punto ng artikulasyong pangngipin. Letrang T at letrang D. Letrang T, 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 tubo. Letrang D, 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 damo.
Ang kasunod naman ay ang panggilagid o alveolar. Masasabing punto ng artikulasyong panggilagid kapag ang ibabaw ng dulong dila ay lumalapit o dumidiit sa punong gilagid.
Ito naman ang mga halimbawa ng punto ng artikulasyong panggilagid. Letrang S, Z, L, at letrang R. Letrang S, S, saging. Letrang Z, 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 zebra. Letrang L, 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 limon. Letrang R, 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 relo.
Ang kasunod naman ay ang pangalangala o alveopalatal. Masasabing punto ng artikulasyong pangalangala kapag ang ibabaw ng punong dila ay dumidiit sa matigas na bahagi ng ngalangala.
Narito ang mga halimbawa ng punto ng artikulasyong pangalangala. Letrang Inye at letrang Y. Letrang Inye, nye, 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 ninya. Letrang Y, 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 yaya.
Ang kasunod naman ay ang panlalamunan o ang velar. Masasabing punto ng artikulasyong panlalamunan kapag dumidikit sa malambot na bahagi ng ngalangala ang ibabaw ng punong dila.
Narito naman ang mga halimbawa ng punto ng artikulasyong panlalamunan. Letrang K, G, N, at W. Letrang K, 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 keso. Letrang G, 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 ginto. Letrang nang, ng, ng, ngipin. Letrang W, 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 walo.
Ang huling bahagi ng punto ng artikulasyon ay ang impit o glotal. Ang babagtingang tinig ay nagdidiit o naglalapit at hinaharang o inaabala ang presyon ng papalabas na hininga upang lumikha ng paimpit o pasutsot na tunog.
So ito naman ang halimbawa ng punto ng artikulasyong impit o glotal. Letrang H. H, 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 hayop. At natapos na nating talakayin ang punto ng artikulasyon. Ngayon ay dumako naman tayo sa paraan ng artikulasyon. Ano nga ba ito?
Ang paraan ng artikulasyon ay inilalarawan at ipinakikita dito kung papaano ang mga sangkap sa pagsasalita ay gumagana at kung papaano ang ating hininga ay lumalabas sa bibig o sa ilong sa pagbigkas ng alinman sa mga ponemang katinig.
Ang paraan ng artikulasyon ay may 6 na bahagi.
Ang mga bahaging ito ay may tunog at walang tunog.
Ang mga ito ay ang pasara, pasutsot, pailong, pagilid, pakatal at malapatinig. Halina't isa-isahin natin ang mga ito.
Una ay ang pasara o stop. Kapag sinasabing paraan ng artikulasyong pasara, ang daanan ng hangin ay harang na harang. Narito ang mga halimbawa ng paraan ng artikulasyong pasara. Sa walang tunog ay ang letrang P, T at K. Sa may tunog naman ay ang letrang B, D at G. Pangalawa ay ang pasutsot o fricative. Masasabing paraan ng artikulasyong pasutsot kapag ang hanging lumalabas ay nagdaraan sa makipot na pagitan ng dila at nangalangala o kaya'y mga babagtingang pantinig. Narito ang mga halimbawa ng paraan ng artikulasyong pasutsot. Sa walang tunog ay ang letrang F at S. Sa may tunog naman ay ang letrang V at Z. Ang pangatlo ay ang pailong o nasal. Sa ilong lumalabas ang hangin na naharang dahil sa pagbaba ng velum at hindi sa bibig. Narito ang mga halimbawa ng paraan ng artikulasyong pailong. Ang mga halimbawang ito ay may tunog. Ito ang letrang M, N at N. Ang pang-apat ay ang pagilid o liquid lateral. Pagilid ang tawag kapag ang dulong dila ay nakadikit sa punong gilagid kung kaya't ang hangin ay lumalabas sa gilid ng dila. Narito naman ang halimbawa ng paraan ng artikulasyong pagilid.
Ang halimbawang ito ay may tunog. Ito ang letrang L. Ang panglima naman ay ang pakatal o liquid tap. Ang hangin ay ilang ulit na hinaharang at pinababayaang lumabas sa pamamagitan ng mabilis na paggalaw ng dulo ng nakaarkong dila. Narito naman ang halimbawa ng paraan ng artikulasyong pakatal. Ang halimbawang ito ay may tunog. Ito ang letrang R. Ang panghuling bahagi ng paraan ng artikulasyon ay ang malapatinig o glide. Dito, nagkakaroon ng galaw mula sa isang posisyon ng labi o dila patungo sa ibang posisyon. Ito naman ang mga halimbawa ng paraan ng artikulasyong malapatinig na may tunog. Ito ay ang letrang W at Y.
So tapos na nating talakayin ang iba't ibang bahagi ng punto at paraan ng artikulasyon ng mga ponemang katinig. Ngayon naman, dadako na tayo sa tamang pagbigkas ng mga ponemang patinig. Simulan na natin ang tamang pagbigkas ng mga ponemang patinig base sa phonemic chart na ito.
Letrang I. Nabubuo ang tunog ng ponemang I sa pamamagitan ng tila pangiting posisyon ng mga labi habang ang harap ng bahagi ng dila ay gumaganap sa karaniwan ay umaarko ng pataas. Ang letrang I ay binibigkas sa paraang I, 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 ibon. Kapag ibinaba naman ang dila sa parehong posisyon, ito ay nakalilikha ng tunog na E, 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 elepante. Nasa ibabang bahagi naman ng bibig ang gitna ng dila sa pagbigkas ng letrang A habang ibinaba ang panga. Ang letrang A ay binibigkas sa paraang A, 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 aso. Sa pagbigkas naman ng letrang U, ang bahagi ng dila ay palikod at ang ayos ng dila ay nasa mataas. Ang letrang U ay binibigkas sa paraang U, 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 upuan. Kapag binaba naman ng konti ang posisyon ng dila ay nakakagawa ito ng tunog na letrang O. O, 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 oras. So ang limang ponemang patinig ay A, E, I, O, U.
Dito lang po nagtatapos ang ating talakayan at naway inyong nauunawaan. Muli, magandang araw at maraming salamat.